Magandang gabi sa inyong lahat, Alexander Lex Jules. Nagpapatuloy pa rin tayo dito sa pag-subaybay uh, sa buhay ni Maymay. At this point in time, Darla Sauler is sending his love to Marydale Maymay Entrata kasama ang pamilya niya and kasama ang P B B family ni Maymay Entrata na sina Melai Cantiveros, Jason Cantiveros, no, Jason, I forgot his family name, Jason Francisco. Yes, and then um, Bianca Gonzalez kasama si Darla at ang inay ni Darla, mga kaibigan. And uh, bagay na ikinasaya ng mga taga-subaybay ni Maymay, saying na Edmar is saying, so overwhelmed by all these people beside you through your grieving time. God bless you, Mai. So yes, um, aside from that, ay uh, umakyat po ang bilang ng taga-subaybay ni Maymay Entrata sa Instagram, mga kaibigan. She is now having seven point six million followers at this point in time sa kanyang showbiz career, mga kaibigan. So, yeah, masaya tayo na hindi ka nag-iisa, Maymay, at silang lahat ay nagpaparamdam at nagpapahiwatig ng pagmamahal sa iyo, Inday. Just stay strong and uh, marami ang uh, nakikiramay sa pagdadalamhati mo sa panahong ito, and that take your time. Um, mag-aantay kami hanggang kailan mo gustong magbukas muli ng social media to update us kung nasaan ang status ng iyong puso, isip, at um, andito lang kami dumadamay sa mga pain na nararamdaman mo sa mga panahong ito, Maymay Entrata. Yan po ang latest. Sa thread ni May, uh, sa thread pala ni Miss Darla Sauler ay uh, meron na itong fourteen comments, mga kaibigan. Mga taga-subaybay ni Maymay Entrata nagpapasalamat kay Miss Darla Sauler sa unconditional love niya, niya po para kay Maymay. Salamat ni Sheila. Sabi ni Sheila May Paris, salamat po ma'am sa pagmamahal niyo kay Maymay. All the hearts ang ibinigay niya. Kasama dito si Melissa Vercassion, condolence May, pakatatag ka. Kasama dito si Christina Aguillermo, Solofan one two three, Velma Gillian, Marilyn Florendo, Colleen Matibag, Maymay Entrata.
Fan, Norhaida, It's Miljoy Contante, and Almay Karim. Lay Marinino, Maldita Ka, Kumasungit, aha, aha, and Elaine and Kimi Manipol. Sila po yung uh, nagbigay ng mga pa-hearts sa post ni Miss Darla Sauler na nagpapasalamat dahil sa panahong ito ay pinaparamdam talaga ni Miss Darla Sauler ang kanyang pagmamahal kay Marydale Maymay Entrata, mga kaibigan.